Na, kumusta naman ang magkakamotor dyan? Ha?
Ano ba?
Excited na? Magkakamotor dyan? Yung batang magkakamotor, excited na? Okay. Kailangan ako ang unang aangkas sa'yo. Ha?
Diretso patubig po.
Eh, subukan mo ako diretso sa patubig. <laughs> Ano ba talaga? Black or white?
Black.
Sure ka na? Bakit daw yung black?
Wala lang po.
Dudumi. Madumi madumi pagka dumumi. White na lang. White na lang. Final answer. Ganyan ata yun, di ba?
Sino sunod yun?
Ha?
Ganyan ba yung kay
Sino? Puti. Oo, puti. Ano ba yan?
Nasaan na? Di ba may magkano? Ano ba dito?
Ano ba yun, guys? Ano ba yun? one hundred thirty-three. Saan ang click? Wala?
Ito, ito.
Hindi ba yun? Hindi yan yun.
Seven.
Hindi yan. Wala kayong click? Ito lang?
Honda Click.
Ay, ito, click ko. Wala na ba? Meron na bang version four?
Kaya na po, hindi naman po version four yun. Iba lang po ng ano, tawag doon, may special edition lang.
V three lang to?
Pero yan na po yung bagong labas.
Black.
Ito ba tayo yung?
Gusto niya black.
Sure ka ba dyan?
Parang ganyan din yung kay...
Oo.
Ganyan din yung kay Kit, di ba?
Sticker lang po pinag-iba sa version three.
Oh, version three rin yan.
Nabago lang po yung mga sticker.
three din to.
Oo.
three din siya.
Wala naman pong labas na version four.
Ayun, sabi ko lang.
Special edition po siya. Pero hindi po nabago yung version niya.
Kinukuha niya, oh.
Ah, special edition to pero version three pa rin.
Oo.
Nabago lang po yung pinaka-appearance, yung mga sticker.
Parang maganda to, guys.
Pero sa pinaka-motor po kasi wala naman pong binago.
Mas maganda kayo. Parang mas maganda kulay.
Nasa, nasa eighty-six four two nine.
Ano maganda?
Black.
Black?
Black. Ito o ito?
Black talaga gusto niya.
Ito o ito?
Ito, o ito ba?
Ito talaga. Ayaw mo.
Parang mas maganda to.
Kasama naman na po yung dito. Dalawang face helmet, service coupon, tsaka application glass.
Hmm, ay. Parang maganda nito.
Ito, maganda.
Hmm.
Parang mas maganda nga ito.
Parang mas maganda to eh. Parang mas may dating to.
May dating.
Yan, yan sa gray.
Ito, all black to.
Dati po yung gray, purong gray lang po yan.
Ito, pag nagsabi ka ng accessories, dito na.
Nagkaroon po ng black ngayon.
Oh, ito may black na. Parang mas may dating ito.
Parang mas may dating.
Ito halos same lang po yung sa
Paano mo?
Ito, parang dati lang.
dati eh. Nabago lang po yung
Pagka pinakita ka,
Palabas mo yan.
dati orange, naging gray.
parang dati lang yung dating. Ito parang mas ano.
Ito parang bago.
Ako ba sasakay?
Ikaw ang gagamit. Oo, oh, di yan ganito.
Palabas mo para makita.
Tama wala. eighty-six lang po ako nine. Ah, ay sorry pala. eighty-six nine thirty po pala.
Ha? Tumaas na.
Ano na yun? Lahat na yun?
Opo, all in na po yan.
Wala nang bawas? Nakapix na talaga?
Fix na po yan.
Parang maganda pa itong sa tingin mo.
Okay.
Palabas mo para makita niyo yung, yung kabuuan niya.
Pwede namin ipa, ano to, palabas? Para makita yung style palabas.
Magkano yung pula kay Eki? Magkano?
Hindi naman special edition ata yun.
Da!
Oo nga, pero magkano ang ano?
Eh, palabas daw.
eighty?
Titignan daw.
eighty?
Ah.
eighty daw? Kukuha nila? Ay, ba't na?
Hindi, inabot din ng, ano, ng installment.
Eh, hulog na yun.
Installment yun.
Ano naman gagawin ko eh?
Hindi ganun nga sabi niya.
Naka ano po yan, three years rehistro na po. Dalawang helmet, activation gas, tsaka service coupon po.
Okay na yun. Sabi nga ni Kit, ganun, mga more or less ninety thousand. Special.
Tumaas eh, yung gagamit, hindi tumataas. Pero ito makikita ko ito pala.
Pwede pong palabas ito. Para makita yung design.
Oo, oh, nandiyan na lang ako basta sa kanila.
Kuya, ano mas magandang kulay? Yung black o yung gray? Ano mas magandang kulay?
May dating.
Sa akin po, gray. Pero syempre, depende pa rin.
Ah, isa ka lang black. Tatlo, tatlo kami ni Kuya gray.
May dating yan.
Para mas may dating yung gray. Ah, sige po. Palabas po, Kuya. Pwede. Hindi ka na dyan, guys, ha? Ang ganda, ano? Black pa rin naman. Ito, napaka-plain kasi.
Yung black po kasi, ang maganda naman po sa black, madali pong magaya. Kunwari, kung gusto niya pong maglagay ng mga accessories.
Kaysa dito. Ano na lang.
Depende naman po sa kanya, pero kung pang service lang naman po. Ako po, sa akin po, basta gagandahan po ako sa kulay niya.
Ako, ito kasi napiplinan ako siya. Masyadong plain para sa akin.
Parang, wow, black.
Parang common na siya. Hindi kagaya nito na ano siya, parang bago.
Ito, bihira po yan. Nakalabas na po yan, version four na po kasi yan.
Ito, version, parang version four na siya.
Ah po, twenty twenty-four, ano na po siya, yung model na niya.
Ito, yung color lang.
Same lang naman po.
Ano guys?
Yes, sir.
Hi, sir mo.
Kaya parang po, parang po, nine to ten po ito. Monthly po niya four thousand eight.
Ano yung maabot na
Lalo si Kuya Kit mo. Pakita mo. Tawagin si Kuya Kit mo.
Ano ba yan? Sinabihan mo. Dalawa yung yan. Dalawa pa yan ba yan?
Pwede naman po papalitan siya. Pero para di na po magdala ng original na siya, bili na lang po siya ng ano, or patabasan niya po yung upuan.
Kahit ano kay Kuya Kit mo.
Bili po siya ng taxi.
Hmm, sabi dito ay papalitan daw. At aalis.
Kasi sayang po yung mga gusto ko po sa original siya.
Kaya nga.
Ano?
Oo. Bili na tayo ng box.
Dito sa harapan. Wait lang po, Kuya, ah. Ano, ano oras ba kayo mag-trabaho?
Hanggang five thirty po kami.
Ang harapan.
Ako. Hindi pwede may okay na maraming
Sabagay, mas magpababa naman ang konting ano. Ano?
Chat niya daw si ano. Tawagan mo na.
Si, tawagan mo si kapatid mo.
Nakakonect na sa akin, di ba?
Kaya gusto mo kaya aapas kaya ka.
Hindi, hindi ko pa tatapos.
Ay, nasa trabaho yun.
Sige.
Okay lang.
Sige, hindi na.
Sabi ko kay Teng, pumunta ko. Hindi, inis, inisip ko rin sa'yo magdadala ng motor. Bago mo naman siya.
Namang sa sa ka ba?
Hindi, ako motor. Hindi mo ako dapat kaya bukod siya. Eh, di paano yung ano, gagawin niya? Uwi mo na. Oo, kasi may pangalan lang. Parang hindi ko.
Pero ba't ngayon naman na siya? Basta po, parang po. Tapos po na. Tanggal natin siya. Ano problema? Okay na rin ako.
Ano, guys? Sure ka na? Sure na sure. one hundred percent.
Ngayon na rin ba ako?
Hanggang di pa po natatransact.
Ayan na daw. <laughs> Kaya nga. Sure na. Sure na to, ah.
Kung kung ano po yan,
Ngayon na.
okay na po.
Sige daw.
Kaya na hindi ako,
Sige ba?
ayaw.
Ah, di ba?
Ito kayo niyo.
Wala na?
Hindi pala, iba yung kanya
Ano pa rin? Ano na yan?
Tungin no. Bawat naman kayo, uy.
Sir muna siya pare natin namin sa amin kasi i-ano siya ng ng
Ako pa ulit, pre. Ako pa ulit.
Ano siya sa kumalas na ano. Okay, alam mo naman sir yung audit ng check na check na lang sir yung mga wires na indicator niya sa harap natin.
Copy paste lang.
Indicator niya. Sa likod, tapos sa harap. That's it. Tapos sir yung idling niya. Ano yung indicator? Ngayon naman sir.
Parang kailan kayo? Ha? Ganda kita ka. Ganda ka ng dating.
Yes sir, yung
Ganda ka ng dating. Ganda ng dating ng... Basta ka ba? Hindi ka sa black. Common na common na black. Ayun, kaya mo.
Na ganyan na.
Sir, sir.
Tagal na, kahit mag-alikabok. <laughs> Masyado malata.
Yes sir, tapos yung warranty niya, three to one. Bali ang ang cover po nito sa wiring sa application. Sa register ng may warranty na kung dalawa yung mga glass, mga kapag ng mga other times.
Asa si Sai? Guys! Guys! Guys!
Yung ano malakas. Pero hindi naman po siya ng mga ganun. Pero yung warranty ko, okay. Tapos yung naman niya, hindi na lang ba? Pero yung warranty niya. Basta natin sa warranty ko.
Kini ka ba?
Makinig ka para na alam mo kung ano.
Tapos ano yung yung warranty niya sa yung warranty. Tapos isa pa ang warranty niya is fifty thousand kilometer. Pero yung fifty kilometer na yun sa ating mga four years pa. Bali, basta niya limit na warranty niya sa motor.
Oo.
Okay, kung ano yung niya, normal lang, ano, pero siya siya. Pero pag bumaba siya, pag lobat ka naman, hindi mo basta-basta mabasa dito. Ito lang basta, hindi no. Tapos pag ganun, pwede mo naman siyang tanggal mo muna pa-charge. Pero yung oras niya, bumaba, sineset mo na lang siya.
Tama ba?
Bali yung oras niya, binago mo naman lang sa Para sa pansin naman sa naka-R C, parang press na parehas. Yung press, pag nag-pink siya, lipat to. Nasa may R C. Yung sa lipat ng ito. Kasi nasa ito. Tapos lipat ito lang.
Magkaiba ba yan? Saka yung kasayo? Magkaiba? Kaysa yung sayo?
Parehas.
Paras lang.
Kulay lang ba? Pwede.
Kasi yun sir, pasit ng five hundred kilometer. Tapos, pag kasi nag-reach ng five hundred kilometer yung odo mo, ang mangyayari niya, lalabas na po. Lalabas siya. Hindi siya lalabas.
Ay!
Tapos, change of unit, wala pa tayong change of unit.
Ano lang kaya?
Bali, uh, i-add na siya ng warranty. Basta, once na i-auto sa may system yung unit mo, automatic na po, ikaw na change of unit. Bali, pag meron malfunction sa unit, may nakita kakaiba or something, pwede makakita para ma-change of unit.
Ah.
Ganyan lang mangyayari. Tapos, check na lang sa lahat para ma-out sa system. Kung may needles ba, may scratch, may damage. Para pag nilabas na yung unit na kaya
Check.
Tapos sa problema sa wala pa tayo ano ng plastic na Bali, pag bago pa naman yung unit, hindi naman na kailangan.
Ah, wala pa. Hindi naman ba?
Pag lumalambot naman siya, pwede mo naman siyang pangin na lang. Or kung gusto mo hindi mo kunin sa paano lang naman. Pero iba kasi hindi lang nirecommend itong plastic na.
Oo.
Kasi nakakasira kasi ng max yun.
Sinabi ko Na wala.
Nakakasira. Nakakasira. Hindi, pero depende pa rin sa mga mga
Hindi naman gagamitin yan eh.
Baka may tanong ko pa sir.
Tata din sa pagtulog.
Wala ko naman.
Yung sa paper sir, okay naman na.
Hindi na papers. Okay.
Sa O R C R, wala ka naman yung O R C R.
Ah, yung sa one.
Meron pa rin naman siya.
Okay.
Ah, meron pa rin system.
Tapos yung sa plaka naman, pwede naman ma-paano lang.
Authorization. Basta may authorization ka, doon ka pala pwede pagawa ng paperless plate number. Pero hanggat wala, dito kasi wala kasi katunayan na ano, pag wala, pagawa ka.
Oo.
Wala kasi katunayan na may ano, authorization na ito,
Pero ang M five point naman.
pag M five, pwede naman.
M five lang, wala pa.
Ha?
Wala pa.
Di pa po, wala pa.
Wala pa.
Dumating lang po sa amin noong January, mga partial lang po.
Pero akin lang wala pa rin mga plaka.
Ah, wala pa. Ayun lang naman sir.
Okay.
Tapos sususi sir, bigay ko na. Tapos pawait na lang po yan, yung
Tama ko kayo guys, baka naman. Baka naman.
Ano na? Tayo.
Baka naman ibang...
Tayo. Okay. Iwalay ko na itong isa. Para pag nawala. Wait, napasok.
Ano guys? Yabang. Baka naman. Gusto ko, kotse naman hingin mo sa akin. Yan. Sure na ba yan? Sure na ba? Patayin mo na. Wow, oh.
Ano ba po?
Hindi ko alam. Baka may anong alam sila.
Ano address? Hindi ko alam. Ano address?
Ha?
Address mo?
zero four four seven A.
Nakalagay sa E.
Ha? May isa rin naman yun. A B C D, isang na bahay.
Hindi nakalagay ang Hindi nakalagay sa ano mo.
A na lang eh. A na nilagay nila doon sa
A na?
Atienza Street. zero four four seven A, Atienza Street. Atienza Street.
Ano pa?
Nara Road. Nara Road.
Bilihan.
Bilihan Center.
Ma'am, eighty-seven. Relax mo muna yung helmet nila.
Ay,
May isa lang yan.
Pa? May patch of red, ma'am.
Tapos yung white, may white.
Ganyan din, ma'am. May red siya.
May red talaga siya. Kasi sa ano niyo yun, di ba?
Tapos, black na ma'am. Parang sukat na lang. Para dahil siya, ma'am.
So, ano, halika dito. Sukat mo. Sukat mo. Sukat mo.
Hanggang ginagawa po.
Ah.
Dalawa.
Dalawa. Buti nga ganyan. Hindi ka sa akin.
Ano?
Sa akin yellow.
Parang ano Super Mario.
Tsaka yellow. Super Mario.
Ayun mo yung isa, ma'am.
Ay, ganun yung isa. Ganun mo yung isa. Parang
Ba't yung model sa lang dito na?
Installment po sa inyo. Pag-installment sa lang.
Ah. Ito yung isa.
Kasya na, sir.
Kasya, sir.
Sure ka?
Hindi ako papalit helmet. Okay na yan.
Okay na to?
Okay.
Papalitan niya din yan. Size pa. Saan?
Pero okay na yun. Ayun, sir pala. Bale, hindi na po kami matawag para
Sundan natin si Kuya.
Download mo lang po yun. Pero in case po kayo nahirapan po kayo sa pag-download, pwede po kayo pumunta dito sa branch para ma-register po namin.
Yung sa'yo, ganito lang, nasa ilalim. Ang ganda doon sa suot ko. Isang buwan sahod ko yan. Isang, isang buwan sahod ko.
Yan po yun.
Ah, yung motor.
Isang buwan pa yan. Iba, gaganda. Sa iba po. Sa iba po. Magkano po sahod mo? Magkano po ba sahod mo?